So ito po mga ka-G M, bali natapos na po natin, no? Yan, uh, makinis na siya. Itong isa, uh, makinis na makinis yung isa. Kasi nga itong isa naman, uh, malalim yung tama ng ano niya. Nag-metal to metal kasi dito sa kabila. Kaya yan, hindi na natin masyadong uh, tinanggal kasi nga malalim masyado. Kaya ang ano niyan, uh, ayaw kasing bumili ng bagong uh, brake drum yung ating customer. Nagtitipid din siya mga ka-G M, kaya yan po ang ating ginawa. Kasi pagka pagka resurface pa natin yung pinakalalim na yan, uh, masyado nang malayo yung adjustment ng ano natin mga ka-G M. Masyadong malayo na yung adjustment ng uh, brake shoe natin. Kaya tama lang yung ating uh, inano, hanggang dun lang sa tamang kanya, sukat, para itong bago, pagkabit natin ng bago, uh, ayos pa rin yung ano niya mga ka-G M. Yung uh, kapit dun sa ating, dito sa ating preno, no? Yan. Kasi nga, uh, bali ayaw nang bumili yung ating customer ng bago na brake drum. Pero okay pa, okay na to mga ka-G M kasi makinis naman na siya. Wala na siyang uh, pinaka ano diyan, ribaba o uh, tama, ano. Yan, uh, yun yung isa dun sa kabila. So ang gagawin natin dito, ikakabit na lang po natin ngayon. At uh, kung bago ka lang sa aking channel, no, uh, paki-subscribe na po at uh, paki-pindot yung notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga video pang i-upload. Uh, so ayan, uh, yung ganun yung ginawa natin para wala siyang ingay at walang vibration yung ating uh, resurface na uh, itong brake drum, no, dito sa likod. So ayan po, uh, maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta at panonood ng aking mga videos. G M AutoTech.